Good morning po sa inyong lahat mga kababayan. Ako si J D B, ang inyong abang lingkod. Pag-usapan natin ngayon ito, marami hong sunog dito. Lumabas na. Uh, Paolo Tantoco's death report, initial report uh, ng uh, L A Police. Nako, eto ho. Hindi ba't laging pinagduduldulan nila na kanino nang galing? Kasi nagsalita na po si Nena, si Aling Nena, nanay ni Paolo Tantoco, na namatay po sa coke, ay natuklasan po rito, lumabas yung L A report, uh, police report na hindi lang po siya nag-coke, nag-M J rin siya. And then inamin din naman po ito ng kanyang asawa. Pero ginawan pa ho ito ng kwento mamaya, ha, ng mga D D S. Ito. Uh, sabi rito sa report, ah, ito raw pong si Tantoco, si Paolo, took coke and Mary Jane before his death. Yan sabi po ng report ng L A Police. Paolo and his wife, yung deputy sec ni na si Dina Arroyo, uh, had been in the U S. Tingnan nyo ha, sila, ito pa pala, nagpapakita rin po ng katibayan na hindi kasama ito ni F L nang dumating doon. Tingnan nyo yung sabi dyan ha. Eh, uy, bakit nagkaroon yan? Ito, ang sabi rito, they uh, uh, had been in the U S since early March to visit family. They checked in into the Beverly Hills Hilton Hotel on March three. Okay, five days bago siya nategi. Oh. Where, according to Dina, the couple had been using cocaine. So ito po inamin na sila pong dalawa ay bumabatak ng coke. Ah, at saka ng uh, chongke at alak. Ay, mga lasengga. Ang mga addictus pala silang dalawa. Aminado po yung asawa. Okay? So ngayon, sa tingin niyo ho, kanino nanggaling? Tain yung buhay to. Baka mamaya ituro na naman dito si F L na naman. May nakita na nga akong ganon. Ayan ha, aminado na yung, aminado na yung asawa. Sino ngayon ang kanyang boss? Si F L Liza Marcos. Hindi ba ang sabi ni Digong at saka ni Maharlika, yung mag-asawang yan, nagkukuk? Kay F L galing yan. <laughs> Buhay. Paniwalang paniwala kayo kay Duterte? Kay Digong? Diyos ko po.
Ang naniniwala pa ho kay Duterte hanggang ngayon, kung hindi po tanga, bayad. Ganun lang po yun. At ako'y hindi bayad nung panahon niya dahil hindi ko <laughs> naman sila kilala. Diba? Sumusuporta lang ako sa kanya dahil naniwala ako sa kanya. Pero kapag ka, sabi ko nga, kapag kalokohan na nakikita natin, mali-mali na, hindi na po natin ito patuloy na dapat nang sinusuportahan. Oh. Ngayon, eto, tingnan nyo ha. Umamin po yung asawa. Now, alam nyo, uh, balikan natin yung anak ni Boying Remulla. Diyan po sa California, legal po ang chongke. Okay? Hindi hindi po yan yung chongke na pinang, uh, ano, uh, tawag dito, gaya ng sinasabi ni Robin Padilla. Ang kay Robin Padilla naman po is medical, medical grade. Ito po, eh pang recreation grade talaga to, pampahay, pampabuang talaga to. Okay, yun ang purpose ng binabanatan ng chongke. Nakakabili po dyan, dyan sa Amerika, dyan sa California. May mga tindahan dyan, pero, pero, ah, hindi mo to pwedeng gawin sa public. Pwedeng dun sa store, pwedeng dun sa inyong kwarto. Kaya dun po yan. So, ginawa pala niya, nilang dalawa, bumatak sila ng chongke, nag-coke, tapos nag-alak pa. Hindi ko rin maintindihan ang trip ng mga taong ito, no? Ang ganda na ng buhay. Nasa kanila na halos ng lahat na pinapangarap ng mga maraming Pilipino. Pero nakukuha pang sirain ang kanilang katawan ng buhay nila. Di ba? May mga anak yung mga yan. Diyos ko. And on March eighth, Dina said Paolo used coke at around two A M Then cannabis around three or four A M March eighth po yan, ha? To help him sleep. Ayun po, natuluyan <laughs> na mag-sleep si Tantoco. Okay, natuluyan nang mag-sleep tuloy. She believes he woke up around eleven A M and had gone into the bathroom. Mga kababayan, uh, hindi ho ba nung pinaliliwanag ko po ito kung inyong napapanood nun? Nasabi ko, namatay si Tantoco umaga. Mga ganon. 'Di ba? Uh, mga alas onse, sometime around eleven. 'Di ba sabi ko umaga? And he was pronounced dead uh, at around twelve oh five. Hindi ba? Sabi ko, ba, tama po ko. Kasi sinasabi po ng ibang mga vloggers, gabi daw po namatay yan pagkatapos ng party ng March eighth. <laughs> E di sana he was pronounced dead ball on March nine.
'Di ba? Oh, tama na naman po ang inyong abang lingkod. Oh, eto tumugma, tugma ron sa report, di ba? Mga bandang eleven daw, tingin niya nagising ito. And then, uh, nagpunta ng uh, bathroom. Oh, tapos sabi ni ito, typo error to. Sabi ni Dina, uh, hindi niya ma- di lang niya masabi daw po kung pagdating doon eh kumarga pa uli pagdating doon sa toilet. Oh. Ngayon, kasi daw paglabas daw po nito, init na init. Ah, pawis na pawis. Tapos namumutla. Sabi niya. And then sabi pa, nakapagsalita pang sabi na hindi maganda amats ko. Sabi niya, I don't ano, uh, I don't feel well. Tayo sa mga pakiramdam ko. Tapos maya-maya na lamang daw po bumagsak si Paolo Tantoco. Yun. Ngayon, sabi ng mga D D S, ha? Ano yun? Nasunog na yung utak? Nako, malamang nga ho. Di ba? Oh. Sabi ni Vivian Tingson, Sir J D B, dito sa amin sa Palau, open din sa local ang M J. Basta di lang sa public, pero misty. Um, ay, pero mostly, sabi ng locals, para lang daw mak- makapag-relax. Di ba? Yun naman ang sinasabi palagi eh. Tapos eto pa. Ang sabi po ng mga D D S, analyst, mga analyst nila, gabi po nangyari ito pagkatapos ng party ni F L. Yeah. Tapos, um, si F L daw yung source nito ng Coke. Bakit hindi nyo pa binigay, sinama yung ano, sinama yung M J? Bakit ba kapag ka kay F L, kay P B B M, Coke lang? Ah, next time pag magbibintang kayo mga tanga, haluan nyo naman ng iba. Okay? Tingnan nyo to mga bilyonaryong tao to. Bumabatak pala ng tiyongke. <laughs> Para nakukumpleto yung akusasyon nyo, para kayong mga tanga. Di ba? Halatang hindi talaga sila accurate eh. Ba't hindi nila nababanggit ang tiyongke, puro coke lang. Hindi nila kasi alam, o baka naman talagang eh, tawag dyan, ayaw lang nilang banggitin na idamay ang tiyongke kasi alam nilang legit yan sa Amerika. Yung anak nga ni Boying nakapag-import eh. Yung sinasabing set up, o kamusta yung investigation kung set up yon, 'Di ba? Ganun po kasi, legal yun eh, legit yun. Dito sa Pil- sa U S, legit yan, pwedeng i-import, i-export nila. No? Pero pagdating sa Pilipinas, kahit na yan ay legit from the U S, pagdating ng Pilipinas, all kinds of chongke is illegal. And therefore, illegal po yung pagdating na ng Pilipinas. Hmm. Diba? Now, sabi rito pa, ha, eight year, uh, uh, pinalipas pa daw po ng eight hours bago inireport.
Ang buhay ito. Ano ba talagang oras ka ako namatay? Sabi ko sa nakachat ko na D D S. Sabi mo, gabi, hinintay pa ng walong oras. Diba? So anong oras talaga na proclaim ng patay? <laughs> Tapos wala raw puso, 'di ba? Pinapalitaw si F L, wala raw puso na hindi agad ipinarating, hindi agad ni-report. So sabi rin sa report ngayon, she called, si Dina yan ha, she called the hotel front desk for help where the staff tried to revive him, followed by police and paramedics. Ito na nga po yung si nine one one. Diba? So ang ginawa po ni Dina, nakita niya asawa niyang bumulagta, ang ugali po ng mga Pilipino, maghanap ng kapwa-tao. Diba? Hihingi ng tulong. Because kapag ang, ang nine one one agad ang denial mo, may tanong-tanong pa yan eh. Pero pag yung kapitbahay mo lang, di ba? Taranta yan at saka expected na yan na meron sa kanila na may nalalaman po sa first aid. So kaya kinontak dyan ang front desk. Para yung front desk, hello? Di ba? May, uh, yung tawagan yung mga nurses nila, yung doctor ng hotel para puntahan doon si Paolo. And then, saka naman po tatawagan na etong si nine one one. Hello, nine one one? Di ba? Hmm. And then, dumating na nga po yung, um, pa, yung mga pulis saka yung paramedics. At ang sabi nga rin din po doon sa report, di ba? Yung uh, coroners. No, ang sabi ron, dumating yung mga paramedics, nakita nila yung uh, hotel security na pinapump yung lalaking walang ma- yung lalaking uh, hindi na humihi, ano, walang malay. No, hindi na humihinga. And then they take over. Sabi ito si paramedics nag-take over. So ginawa nilang lahat. No? Pati yung uh, yung ganun, pinapa, yung may kuryente. Ginawa nila. Kaya lang, wala ho talaga. Kaya pagdating daw ng twelve oh five p m, tama na naman po ako talaga. P M po talaga <laughs> yun. Diba? Doon po dineclare nilang patay na nga. Hindi na nyo ang sabi rito ah. There was report, there was reported recent drug use toxicology te- res, uh, testing shows the presence of coke metabolit, metabolites. The stimulant coke can cause adverse cardiovascular, central nervous system, and metabolic effects leading to death. Ibig sabihin, nagkarambol-rambol na po yung kanyang utak at yung kanyang, yung epekto nito sa kanyang katawan. Um, kaya nga po eh, talagang pawis na pawis na. At ramdam niya nang siguro matindi ng sakit ng dibdib o sakit ng ulo nito, hilo-hilo na, 'di ba? Imbis nang makita na, oh wow, pare, heaven. Ang nakita niya tuloy, <laughs> hell, 'di ba?
Oh, sabi, given the circumstances and family history, there is probable atherosclerotic cardiovascular disease. Siyempre po, yung pamilyang yan, mayaman yan, sa Amerika yan nagpapagamot. Diba? Kaya nakita nila yung family history na may problema rin po ito sa puso ang pamilya nila, na nagkakaroon ng mga bara-bara doon sa puso. Hmm. Na kung saan kaya po tinatawag itong accidental, ah, kasi naapektuhan, no? Kumbaga hindi pa niya oras, no, para madedo, para atakihin sa puso. Baka may maintenance, di ba? Baka ginagamot 'yon. Kaya lang dahil po ron sa epekto daw ng coke, so nadisgrasya siya. So by accident. Hindi yung nabasa kong isang comment, bakit paano daw naging accident? Ibig sabihin, no, nag-coke daw etong si Paolo, umakyat daw ng mataas na parte ng uh, bahay, saka raw nahilo, nahulog, kaya accident. Sabi ko, tang-ina talaga pag naging D D S ka. Parang ang mag-isip ng matino ay napakahirap gawin. Ay nako. Ito pa. The police also found several plastic baggies with an unknown white powder in the nightstand drawer. Okay, o baka sabihin nyo na naman galing kay F L. Ah, ano si F L nakatira sa drawer? <laughs> On top of the nightstand, they found a small round canister with half an unknown blue pill, two halves of unknown white pills, and a red gummy substance. So addict nga po talaga tong taong ito. Okay? Hindi po siya natakot man lang kay Digong. Hindi man lang po siya napatino. Hmm. So eto ngayon ah. County of Los Angeles Department of Medical Examiner. Yan, Death Investigation Summary ni Paolo. Cause of death, cocaine effects. Other significant conditions, probable atherosclerotic, cardiovascular disease, manner of death, accident. Hindi po umakyat sa mataas at bumatak at saka nahulog. Hindi po ganun ibig sabihin nun. How injury occurred, cocaine use. Okay? So, nadisgrasya po siya sa pag, paggagamit niya ng coke. Yung chongke, um, mukhang ang naging epekto lang nito sa kanya, na-high lang siya. Pero yung nagpalala sa kanya, ito pong si coke. Kasi sinasabi nga, di ba, um, isa sa nagiging epekto nito sa utak, nagiging epekto rin ito sa physiological, sa physical, sa pyesa ng katawan, nagkakaroon ng masamang epekto. Yun.
Okay. Sabi ko nga sa inyo, nagagawan pa nila ng katarantaduhan ng kwento ito eh. Hmm. So dito po, sa report na to, wala po kayo ritong mababasa na naman na F L or Liza Araneta Marcos. At para sabihin na naman ng mga D D S, apat na buwan ang lumipas, ang haba ng panahon para linisin <laughs> at ma-, at, uh, ipang-leverage sa interest ng Pilipinas, ay ng Amerika dito sa Pilipinas. Hmm. Ito nga, ginamitan pa nila ng ano, the F I B. Hmm. Cocaine. Diba? Ito yung araw na yon, na March six. No. Ito yung isang napagkamalan pa nilang pinagpipilitan nila. Oh. Eh sa post po ni F L Liza sa kanyang F B, that was March six. <laughs> Sa petsa pa lamang, sablay na. Binulugan pa ito ng Lance Duterte. Maling tao pa rin. Mali na nga ang petsa. That was March six when this picture was taken. Tapos, si ano, si Piolo. Diba? Ito yung pilot. <laughs> Yung, uh, C E O ngayon. Uh, yung, uh, C E O ngayon ng, ano, ng P A L. Hmm. Oh, ito naman. Participation in the Manila Film Festival, fa-, uh, March five up to eight. Yan. Oh. Philippine Consulate General in Los Angeles. Okay, si Babes Romualdez. Hmm. Boots Anson Roa. Alam niyo ba? Si Boots Anson Roa ay dating, uh, am-, Philippine Ambassador diyan sa Amerika nung panahon ng tatay ni P B B M. Okay, umaya na yan. Ah, so yan ha, marami hong sunog ngayon. <laughs> Uh, I don't know kung ano pang gagawin nila. Kung ipagpipilitan pa ni na Senator Imee Marcos, pagpipilitan pa nito ni na Harry Roque, kasi nung nakaraan, di ba? Nagsalita na yung nanay, sabi niya there's, there's no there's, uh, no way, uh, na may involvement si F L Liza sa pagkamatay ni Paolo kasi unang-una hindi sila magkasama sa hotel. Tapos eh na hindi siya kasama ng, uh, entourage ni F L. Nauna silang mag-asawang dumating. O kahit tauhan siya ni F L doon. O, kahit natauhan siya ni F L. Diba? And shout out kay T P L three. Yan, magandang uh, tanghali, madam.
Diba? Ewan ko paano nila gagawan pa ito na naman ng um, kasi kinakailangan nila sa Senado na ano, meron niyang pang, pang ano, justification nila, pang explanation bakit kinakailangan ito. Ang sinasabi rin po ni Harry Roque, yung pera daw pong ginamit sa biyahe dyan ni F L ay pera ng gobyerno since she was promoting Manila Film Festival. That's right. Ay pera daw po ng gobyerno. Another correct again. Di ba? Kaya sabi niya, hindi po private ang pagkamatay ni Paolo sapagkat siya po ay asawa ni Dina na isa sa mga tauhan ni F L. Kaya po kailangan malaman ng taong bayan ano ang nangyari, saan ang galing ang coke. <laughs> And then for Imee, eh, kaya nga hindi natin alam eh. Kaya nga po nagtataka ang taong bayan. Ah, kailangan po nating malaman. Chismosa kaday. <laughs> Ayan na. Kanino, sino po ba ang mas accurate pang magpaliwanag? Yung, yung, uh, yung L A? Yung L A P D? Yung coroners? Di ba? Yung uh, coroner's report, yung mga sumuri sa kanya, yung mga nag-investigate? Di ba? O ang Senate inquiry nila. <laughs> Eh paano kung hindi mag... Because wala pong kapangyarihan ang, ang uh, Senado para pilitin, puwersahin yung mga Amerikano. Wala tayong jurisdiction doon. Di ba? At kung si F L naman ang kanilang i-invite doon para tanungin, abogado lang po ang ipapupuntahin ni F L doon. Paano yan? O, o kung pumunta man po diyan si F L sa Senado, sabihin lang niya, no, I have no idea how it happened. Eh, saan po galing yun? Ah, sorry, hindi ako chismosa. <laughs> Para malaman ko yan. I was so busy. Kita nyo naman doon sa mga videos. O tanungin nyo yung mga nakasama ko ng mga artista doon. Pag, uh, alangan namang pag-askayahan ko pa ng panahong alamin kung saan ang galing yun. Bakit hindi na lang ninyo ni-research bago kayo nag-Senate hearing? <laughs> Ting- tingnan ko lang kung magawa ni Bato de la Rosa na, you're lying! I will cite you in contempt! <laughs> Di ba? Kasi Robin Padilla, syempre alam mo na, mag-aahit, mag magsusuklay lang yun. Oh. Ay nako. Alright, uh, Michael Padrinao. Yan, sabi niya, shout out idol sa dalawang anak ko na sina John Michael and Micaela Joy Padrinao. Sure, yun lang pala. So mega love shout out kina John Michael at kay Micaela Joy Padrino. Siyempre, to Michael as well. Magandang magandang tanghali sa inyo at sa inyong family. Alright?